Hello guys! At ilang beses po tayong na-copyright dahil sa music. Kailangan sa original music na lang ang gamitin natin. At tayo na lang po ang gagawa ng music nating sarili. At ito po yung ating waterfalls na pinakamataas na matatagpuan po ito sa Luisiana, Laguna. Ito po ay medyo mabundok po at sobrang taas po talaga. Kailangan po eh mag-iingat po tayo pag aakyat tayo dito. Napakalayo po pala talaga na itong akyatin. Sobrang nakakapagod pero worth it naman ang ating pagpunta dahil iba pa rin po yung nakikita natin sa mga videos na pinapanood kaysa actual, talagang sobrang makikita mo siya at napakaganda po talaga rito. Malilibang ka talaga at sobrang ganda, nakakaaliw talaga. Mawala ang stress mo, mawala ang pagod mo kapag nakaakyat ka na dito sa isang kabundukan na to. Napakataas po talaga niya at napakaganda niya tingnan. Tsaka pala guys, kailangan pag pupunta po kayo dito ay summer at huwag po yung maulan kasi sobrang dulas po talaga ng daan dito. Kapag aakyat kayo, delikado. Hanggang dyan lang po guys. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.